Welcome back po ulit sa R J JuanilloVlogs. Nasa ano tayo? EDSA northbound. Subukan natin mag electric bike. Daming ano, daming lubak sa tapat ng, ng EDSA Shangri-La. Ah, nagtutubig. M R T four. Oh. Walang ano dito, concrete separators. Basta ano lang siya, linya lang. Ayan. Uh, kumusta sa mga nagbabike dito sa EDSA araw-araw? Ganito ang bike commute sa EDSA. Uh, ano to ah, sa S B nineteen to. Yung nagiging ano nila, pagtatag ng poster. Hmm. Re-redevelop kasi ang Megamall. Ayan. Ayan, mga kasabay nyo yung mga sasakyan papasok ng Ortigas Center. Itong actual talagang pagbabike sa EDSA. Sa mga ngayon pala magbabike. Napunta na sa second lane yung bike lane. Dapat dito lang sa gilid. Sabay mo na yung mga sasakyan, mga motor. Ayun. Saka ito, mga drainage. Hindi pantay sa kalsada. Ayan.
Maalog. fourteen inches lang tong gulong ng e-bike ko. Ay, ang daming mga dito. Gap. Okay, naging ano na lang. Naging linya na lang. Nakakainggit tuloy sa Netherlands. Sa Netherlands talaga pinaka-priority bisikleta. Kaya walang traffic, walang pollution, ah, walang away. Pinakamaraming sasakyan doon mga bisikleta. Ito wala. Ingat kayo dito, lumiit. No, napakaraming gasolina ang nasasayang. Araw-araw nag nagmumotor, mga gamit ng mga sasakyan. Maraming pollution ang nagagawa, no? Mga kapadyak. Nagkaroon na ng ano dito, multi-level na parking. Wala yun dati. Uh, sa tapat na tayo ng Robinsons Galleria. Robinsons Galleria. Yan, pag mga intersection, mag slow down kayo. Uh, ito na, papakanan, papunta na ng Ortigas Avenue. Marikina, Pasig. Puntahan na natin hanggang Araneta Center. Pwede pala mag U-turn dito.
Ito na. Kaunti lang ang mga nagbabike. Puro nakamotor na. Wala to. Ingat kayo dito. Inaayos yung mga drainage. Pagdating dito, meron na concrete separators. Paano nga lang matagtag dahil hindi pantay-pantay. Dito mas protektado yung mga nagbibisikleta para makatipid ng pamasahe, mga nagbabike yung mga iba. Corinthian Gardens, yan, Gate two. Pwede ka dito sa sidewalk, magbisikleta. Yun lang, meron ka makakasalubong ng mga homeless, mga namamalimos. Mas protektado talaga dito. Yan. Meron pa namang apat na lanes na natira. Ang haba na nagawa dito. May bumabangga pa dito sa ano, sa mga barriers. May nakita ko no isang araw, taxi, bumangga sa concrete separator. Di niya nakita yung, yung harang. Sobrang taas nga lang nitong bakod. Ah, nakakaalangan magbisikleta doon dahil hindi ka kita. People's Monument na. Saka White Plains, yan. White Plains Avenue.
Uh, People's Monument. Hanggang dito meron pa rin. Tapos merong merong parte na wala. Natatanggal pa yung iba. Tatanggal o tinatanggal. Ipapakit na. Ang dami mga takip ng drainage. Nakakapagpabagal din yan ng traffic. Kailangan mo tumayo. Yung mga parte na kailangan tumayo. Dahil sobrang lalim ng mga takip ng drainage. O hindi pantay sa kalsada. Ayun. Meron pa nakaharang na bato. Sidewalk lang ito dati, itong bike lane. Binawasan lang. Nilaparan itong EDSA ng isang lane. Malapad dati to. Pag-aasana tayo. Green Hills na. Green Hills Santolan. Siguro mga ano lang. Kung naka-electric bike ka lang, mga twenty minutes lang. Nasa ano ka na, Araneta Center. Galing ka ng crossing uh, ng Greenfield District. Ito, parte pang ganito. Yan. Lalim. Ayan, no? Pag walang protection, no? Kung magbabike kayo dito, sobrang ano lang kayo, sa gilid lang kayo. Yung headquarters ng P N P, nasa kabila, oh. Camp Crame. Ito. Dito, pag babagal ka dito. Lalo na yung maliit lang yung gulong pang race, mga racing bikes.
Okupado ng sasakyan, bike lane. Buti na lang hindi masyado mainit. Ito pa, oh. Parte pa mga sira. Ayan, yung mga nakapark. Main. EDSA Carousel, eh. Main Avenue Station. Ah, pangit ng ano dito. Kalsada. Saka, papataas na to. Dito na lang, naka, ano ako, electric bike ako. Dahil mga pasahero. Uy, mga lubak. Ito na, oh. Yung Tuason Boulevard na to. Malapit na tayo sa Araneta City. Dito, walang bike lane. Matagtag. Ito na. Araneta City na. Ayan, maraming salamat sa panonood. Di pa talagang masasabing bike friendly ang EDSA. Eh, meron na rin ginagawa. Ayan. Gateway Mall.
Hmm, M R T po. Dito pala sa Southbound daw, wala na yung mga P V C bollard. Talagang.